Mo konti kasi, oh, nauusog naman ako.
Ah, pakita mo saglit si Mapi. Ay, bakit wala na? Tapos na, oh.
Hindi pa. Ganda ni Mami.
Oh.
Kain po.
Kain po. Ang ulam ay bislat. Nasapsap. Na walang tinik.
Wala ka man, Irene.
Ayan.
Ayan oh. Oh. Ako nga, araw-araw naman lang ako nakita.
Binislat na sapsap na walang tinik. Yan.
Sapsap ba yan?
Sinangag.
Kala
Danggit yun eh.
Sapsap yan. Hindi.
ko danggit. Parang danggit nga. Ang danggit kasi walang ano, manipis lang.
Ah.
Ang danggit kulay black.
Tsaka mas manipis. Hindi naman black, ganyan din.
Kape.
Hindi ah, puti yan.
Ayo.
May danggit na, ano, danggit na manipis.
No, hindi black. Iba ang kulay ng danggit yan.
May danggit na manipis.
Itim.
Sa amin, manipis.
Gusto ko yung ano, yung tilapia na danggit.
Gusto niyo mag-away?
Hindi manipis ang pinag-uusapan.
Oh, gusto niyo mag-away?
Yung kulay.
Gusto ko yung tilapia na danggit.
Kutsilyo, kutsilyo. Tag isa kutsilyo. <laughs>
Masarap yung tilapia.
Naaway ako lagi.
Tilapia daw yun.
Masarap nga yung tilapia kaysa dito.
Hindi malutong. Hmm?
Ayoko kasi mamantika. Ayoko lubog sa mantika.
Kumusta naman yung sinangag mo noon?
Ay, ako yan, nagsangag. Ang ganda.
Lubog sa mantika yung ayaw niya ng mantika, pero pag nagsangag
Ngayon,
Ah, ito, perfect.
siya, lubog sa mantika.
oh, yan. Marunong na ako.
Natuto na siya.
Ako ang nagsangag niyan. <laughs> Maniwala ka. Pag ganyan na sinangag, hindi kanya.
<laughs> Natuto na siya.
Kala ko natuto na ako.
Hindi mo nalagyan ng mantika na?
Booking.
Nilagyan, kunti lang.
Masarap naman kaya ang walang mantika. Ayos.
Grabe ako ang subo ko, ang laki.
Ano pa? Okay lang yan. Yung iba nga.
Pakyut nga ako.
Isang buong ano.
Ano mo, mukbang.
Mukbang. Pinirito mukbang.
Pag ganito ang ulam namin, kamayan kami, kamayan. Tanggalin mo yung tubig.
Kapag lechon, paa. <laughs>
Ako naman naka-front dyan.
May itlog, oh.
Ito ang highlight.
May highlight ako.
Kainin nyo rin to.
Itlog.
May tortang itlog. <laughs> Itlog.
Hindi.
Tortang itlog ba yan?
Hindi.
Pinakita mo naman yung itim mo.
Tortang itim.
Tortang giniling.
Na may ano?
Tortang giniling. Ano to?
May gulay.
Omelette.
Ito ang tawag dyan?
Patatas, may karot.
Oo, torta. Nilagyan ng itlog.
Baka magluto ka pa na mamaya, huwag na.
Ano yan? Naka-video yan o naka-live?
Video lang yan. Popost ko mamaya.
Ito, maraming suka ay sili. Sa'yo plain eh. Ano ba yan?
Ako? Mag-live ako. Saan na yung ano ko?
Tapusin ko lang yun, no? Tapos
Sige.
Sarap. Sarap buhay sa probinsyang Dubai.
Sunday lang ganito. <laughs>
Sunday morning breakfast. Sarap.
Kasi hindi busy. Walang trabaho. Pag may trabaho na,
Marag.
marag, ano, 3:00 na nakakain, pinamaaga na.
Saka hindi ka na nakakaluto ng ayos.
Mm. Pag inumpisahan ang trabaho, no?
Pa-noodles-noodles na lang.
Hanggang ano,
Wala na.
pati pagkain mo, wala nang oras.
Tapos yung mga ka-school mo, sinasabihan mo sila na pag nagbe-birthday sila, mag-order sila sa akin food.
Mga classmate ko sa BA.
Mm.
Yung isa magbe-birthday, kaya lang sa labas. Sa 25. Nag-book na siya ng restaurant.
Pwede naman siya mag-order sa akin ng ano,
Kanin.
Dessert.
kutsinta, puto, taba, chip lang.
Leche flan.
Kasaba. Pwede naman yun.
Leche flan, ano?
Kaya leche flan.
Special.
Sa birthday ni Kian, saan ba?
Paluto tayo. Natuloy na.
Palagay ko hindi na naman tuloy. Sabihin mo, dito na lang tayo, luto na lang.
It happens so many times.
Yayin niyo si Reg, inuman kami.